Ang umaga po, uh, meron tayong bagong natuklasan na bituka ng manok na nagiging bato. Ayan o. Bituka ng manok na nagiging bato. Nagtataka ako dahil nagkatay kami ng manok dito na sunoy. Pag open namin sa kanyang bituka, nagiging bato po yung kanyang bituka. Kinuha kasi namin yung bituka o tinae ng manok kasi nilinisan namin yung tinae. Nagkuha kami ng mga lamang loob para gagawin naming ulam. Eh yung bituka niya nagiging bato. Ayan. Kaya pala yung manok na sa hindi pa namin yung kinatay, hindi siya matamaan ng sakit. Nagkataon kasi na may birthday dito sa amin. Yun, pinakatay ko yung isang manok namin. Ngayon, pagkatapos ng kinatay, siyempre, kunin yung bituka para linisan, para itapon yung bituka. Eh, may natuklasan kami sa loob ng bituka niya, yung kalahati na kanyang ano dito, dito at saka dito, nagiging bato. Nagiging bato. Ang edad sa manok na ito, kung hindi ako nagkakamali, dahil kami ang nagbuhay dito sa manok namin, abot na ito mga fifteen years na yung manok namin. Kasi matanda na. Marami kasing manok dito na tagapagparami namin. Yun ang kinatay namin dahil matanda na. At marami na, marami na rin kaming uh, pangpalit sa pangkastador namin. Eh, pag open namin, nagtataka kami bakit nagiging bato po yung kanyang tinae o bituka niya. Ayan, bituka niya. Kaya napakaswerte itong manok na ito. Kaya pala hindi matamaan ng sakit yung manok namin dahil nga mayroon palang anting-anting itong manok na ito. Yung kanyang bituka nagiging bato talaga. Ayan o. Bihira ka lang makakita ng manok na bituka niya na nagiging bato. Yan. May dalawa pang butas. Yung isang butas para yan sa kanang ano, yung malapit na sa batikulon. Batikulon, ayan. Bato talaga siya. Nakuha ko ito araw ng Martes. Kaya ngayon ko lang ito ni vlog dahil nga hindi ako makapagpaniwala na nagiging bato man ang kanyang ano, bituka. Kahit pukpukin pa natin ito sa bato, bato talaga siya. Ayan o, ito yung bato. Ayan o.
Bato talaga ang kanyang tinae. Tinae ng manok nagiging bato. Kaya pala yung manok namin, mga kapitbahay namin, maubos-ubos na na matamaan ng sakit. Pero yung sa amin, kahit hindi kami nag-immunize, buhay pa rin yung manok namin, hindi matamaan ng sakit. Ito ang pinakamatandang manok na iniwan namin dito sa bahay kasi yan ang ginagamit namin na pangkastador ng aming mga alagang manok. Kaya naabutan siya ng fifteen years dahil maganda talaga ang klaseng manok na yan dahil mabilis dumami at agresibo siya magkasta ng manok, kaya yon ang iniwan namin. Mga Bisaya itong mga manok namin dito, mga native. At yan ang iniwan namin dahil napakaganda yung boses niya kapag siya ay magtilaok. Talinis talaga yung boses niya, napakatagning, tagning yung boses niya. Eh ngayon, nakapagdesisyon kami, nakatay na yan dahil matanda na, dahil mayroon namang kapalit na kastador, dahil matanda na talaga siya. Imagine ka, fifteen years na yan dito sa amin. Eh nakapagdesisyon kami, nakatay dahil may birthday dito sa amin. Nagkatay kami na tatlong sunoy. Eh, yung kinatay namin yung pinakamatanda, siyempre kapag magkatay ka ng manok, linisan mo yung bituka. Ayun. Paglinis namin yung malapit na sa batikulon, yung kalahati niya nagiging bato. Ito yung kadugtong sa batikulon at ito yung pangpo, pinutol namin na nakasugpo na hindi bato. Matigas. Nilinisan kasi namin yung tinae kasi masarap din yung tinae na ginagawa naming ano, isaw. Minsan nga kahit tinae lang, baliktarin mo yan sa tukog o yung walis tingting tapos linisan mo yan. Masarap din yan ihalo sa ano, sa sinabaw. Ganyan kasi dito sa bukid, yung mga native, kahit nga tinae, linisan yan para makain rin. Ayusin lang paglinis, masarap din yun. Lagyan ng kapayas, mga batikolon, tinae. Ihalo namin yan sa ulo, paa, yung tiil. Tapos sinabaw namin, linisan para walang matapon kasi sayang din kasi manok yan. Eh ngayon, nagkataon na nakuha namin yung bato niya na nagiging bato yung bituka niya. Kaya natulala talaga ako, bakit nagiging bato yung kanyang bituka. Tapos kwininta ko yung ilang taon na yung manok na bago namin kinatay. Bata pa yung anak ng misis ko. Ngayon ang edad niya malapit na siya twenty anyos. Eh, fifteen years bilang-bilang namin sa manok na yan. Ibir ka yung kanyang ikog, yung buntot niya, nagsaguyod na siya sa ano, sa lupa.
Aabot na hanggang lupa yung kanyang buntot dahil mataas na, sobrang tanda na talaga yung manok na yan. Yan ang pinakamatanda. Dahil, nag, dahil nagustuhan namin yung manok na yan dahil agresibo siya magkasta. Kasi kapag mag ano ka ng manok na pangkastador, yung agresibo. Kaya iniwan namin yan. Eh, dumami na yung mga manok namin, siyempre. Kailangan din namin magkatay ng manok. Ayun, pagkatay namin sa manok, nagiging bato yung kanyang bituka na malapit sa batikulon. Yun, nilinisan kasi namin. Kaya napakaswerte po yung tao na merong ganitong klaseng birtud at kapangyarihan. Ito kapag meron ganito, maganda ito sa ano, sa pampaswerte. Kung mag-aalaga ka ng mga manok, ilagay mo lang ito sa kulungan, hindi matamaan ng ano, mga sakit yung mga manok. Kaya pala, yung mga kapitbahay namin, ano talaga sila, bilib sa aming manok dahil hindi matamaan ng mga sakit. Kaya, ang sikreto pala, meron kaming manok pa lang na may kapangyarihan. Hindi ko kasi alam na meron siyang ano, meron siyang bato sa ilalim ng kanyang ano, bituka. Ayan oh. Hindi ko sana ito i-vlog dahil nga personalin ko na sana ito para sa akin. Pero dahil nga nagba-vlog tayo, pinakita ko. Ayan, hindi rin ako mapakali na hindi ko mapakita sa inyo. Kaya pinakita ko sa inyo itong tinae na nagiging bato. Tinae ng manok. Ayan. Grabe, napakaganda talaga. Ang paggamit nito, i-ano mo lang, ibalot mo lang ng itim na tela tapos ilagay mo sa kulungan. Kulungan ng mga manok mo. Kung mananari ka, pwede rin ito igamit sa sabong. Pero kung magbuhay-buhay ka lang ng mga manok, ay pwede rin ito, dumami yung mga manok mo, hindi matamaan ng